Hello besties! Tara, luto tayo ng kare-kare. Nagprito muna ako ng talong, naglaga ako ng sitaw at pechay, at nag-prepare na ako nitong aking sauce. Ang sikreto ko nga pala, crushed peanuts. Hindi ako gumagamit ng peanut butter. Isa pang ginagamit kong pampalinamnam ay yung coconut milk. Mag-add din kayo ng isang kutsarang sugar. Optional naman yan kung ayaw nyo ng matamis. And then simmer nyo. Hayan, tignan nyo, thicken na siya, di ba? Hindi rin ako gumagamit ng patis. Isang beef cube lang yan. Wala rin akong cornstarch. Basta halos natural lang yan, besties. Kung gusto nyo, timplahan nyo ng asin kung kulang pa ang alat. At heto na, tapos na ang ating meat. Ang ginamit ko nga pala dito, besties, beef shank at saka yung beef tripe. Then, kuha lang kayo ng 2 cups ng meat broth at ihalo nyo na dyan. Tapos, isimmer nyo lang. Pero halos luto na yan eh. So, in less than 45 minutes, besties, heto na, pwede na tayong kumain. Sabi nila, bakit daw ganito kumain, halo-halo. Nako, kanya-kanya lang naman trip yan, di ba? Basta ako, gusto ko ganyan, hindi lasog-lasog yung aking mga gulay. At tingnan nyo naman, ang ating sauce, masarap. At syempre, huwag kakalimutan ng bagoong on the side, di ba? O, hayan. Ganyan ako kumain, magulo, pero tiyak ko, masarap na masarap yan. Sabi nga nila, masarap daw ako kumain eh. Tinitignan nila, napapawaw sila at nagugustuhan nilang kumain pati. Kumbaga nakakahawa, di ba? Nako, ito hindi naman siya mataba, kaya medyo okay lang naman. So enjoy! Salamat!